Pops, susubok, susubok. Yan na. Oo, ay, si sulbur daw. Sulbur. Raps! <laughs> Hindi, Paps. maganda dyan, paps, para ano, maghilmit ka pa. Helmetan mo, Paps. yan, helmetan mo. ako ah, kuha, kuha. no, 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 no. no. Paps, sila mo, paps. Yan. Yan. <laughs> Yan, okay. Yan. Surbul surbul tayo <laughs> <laughs> Ayan, Yan, titira si Pop. Susubukan niya na ka-helmet. Ayun ha, Pop. Eh, yan. Ya. Busin mo, Pop. Oo. Tatong pera. kailangan maubos yan. Yung nakahumpok na yan. <laughs> oh. Oh, dalawang tira pa, Pops. Umuwi mo. Yun! Ayun, isa na lang, Pops. Maganda pala pag naka-helmet, eh. Isa na lang, Pops. Sure mo na. Huwag mo ka na, huwag ka lumayo. Yan, yan, ikanya mo na. Hulugan mo na lang. Yan, hulugan mo na lang. <laughs> oh, no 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 no. <laughs> Stop. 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 <laughs> Welcome to my channel. Random kali Subscribe to my channel. Ayan, mga luts, abang Ayan mga lods, maglalaro daw si Pops sa piriyahan. si Pops. <laughs> si diba, Paul naglalaro ng ano na last, last, last trip uh, ng no, piso uh, inubos tinudo niya na yung limang piso niya <laughs> oh, yun okay. nahagis oh, okay. lang yung pera nila dito yun <laughs> di ba wala na Pap wala na ubos na naubos na yung limang piso <laughs> Ano ah, pa pala 'yung top no? Eh, ito ni yung binabasag 'yung ano eh. Ito 'yung maganda. Sakit, oh. eh. Eh, binabato 'yung ano. Oh. <laughs> okay, okay. O so, me babatuhin lang 'yung ano oh.

ya kita harus yun ha babatuhin lang kailangan tamaan ay tatlong tira. Tatlong tira. Ah, kailangan maubos yung isang tumpok. Ah, oh, sa tatlong bola. Ah, tat sa tatlong, bula, oh, sa tatlong bola ah, tat sa tatlong bula, maubos yung isang tumpok. Mahirap nga yun. Mahirap nga yun. Kailangan matama mo yung pinaka ah, dulo. Ah, pinaka ilalim. Oh, Ay, oh, isa, isa, isa na, na lang. Yun. Kailangan maubos eh, maubos eh. Kailangan mal, ano, tamaan mo, kailangan dulo, uh, ilalim agad. Oh, kailangan ano. Kailangan matamaan mo yung ilalim agad. digit na sa ilalim. Oo. Yun, no. Yan, konti na lang, dalawa pa. Oh, Yan tatlo magkitnaan, magkitnaan no! <laughs> yan lang! Pumilalim! <laughs> oh, yeah, so, ayan si Paps, susubok, susubok! Ayan ah! No. Oh, Oo, oh, ay si Paps sulbur daw! Sulbur! What?! <laughs> Hindi, Paps! Maganda dyan, Paps! Para ano, maghilmit ka pa! <laughs> hilmitan mo, Paps! Ayan, hilmitan mo! Ah, kuwang kuwa.

Ayan, ayan, ayan. Busin mo, Paps. Oo. <laughs> Tatong tira. Kailangan maubos yan. Yung umpuk na yan. Oo. <laughs> <laughs> Oo, dalawang tira pa, Paps. Ubusin mo. Yun! Ayun, isa na lang, Paps! <laughs> ayan! Maganda pala maglaka-helmet eh. Isa na lang, Paps! Sure mo na! Wag mo kana wag nang lumayo. Yan, yan ikan mo na. Hulugan mo na lang. Yan, hulugan mo na lang. Yeah! no, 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 no. Yun. Yun dalawa na lang, Pops. Dalawa na lang. Lumayo. <laughs> <laughs> oh, no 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 no. siapa dah? siapa? Oh, siapa? Siapa dah? Siapa? Oh. Tatlong tera. Kailangan maubos. <laughs>

Ito. Strike ball. Strike. Ha? Strike ball. Strike ball. Strike ball. Ay, Strike Ayan. Strike soon. dan, Strike soon. dan, Susubok ulit si Paps Susubok ulit. Si Yun, dalawa na lang Bob. Nakahiga na yung tatlo eh. Yan. <laughs> <Nakayo. laughs> Nanalo din. Nanalo din. Sampato lang. Mamili ka lang, Pops. Tidibir. <laughs> yung mangke. <laughs> Ayun no, may puso, Pops. na oh. Ayun no, may puso. Ayun no, may puso. Ayun no, yan, yan, may puso. Kulay blue o kaya yun, yung puti na yun. na ano, yun, no. Ano bang ano Anong anak mo ba? Hindi <laughs> Anong anak mo ba? Wala dito, nasa probinsya. Kunin Yan siguro. Yung puti na to, yan o. Pwede Ay, yan, yun, may hawak na heart. Oh, yan, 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 yan. Yan, yan, puti. Yan, yan, yan. May hawak na heart. Yan, yan, yan. Oh, yan yeah, o, yan, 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 Eh yan, boss. Yung puti. Yan, yan, yan. Yan, yan, box. yan.

likod ng ano? Natin. ko sa likod ng click. <laughs> Wag sayang yan eh, ni ano mo. Oh, yan mo lang doon sa bahay mo. Pwede pa ano mo yan regalo eh. Sayang sayang ganda. Layo. Ayun. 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 pre isa yang oh, dalawa at na lang nakatayo. Pre! Wala na, wala na. <laughs> Pre, bisa pa pa. Isa na lang. Isa na lang. sa tayo. <laughs> nakasiksik pa oh oh hindi pa rin matama ano oh. oh oh wala pa rin Oh, hindi pa rin matamaan. Ano ah. pa? Ha? Ito, meron pala Oh, sa kapila. Thanks for watching, unaluds.